Ngayon kasay, ang gagawin natin ay uh, magpapatubo tayo sa tubig. At ang gagamitin nating materialis mga kasay, yun, yung kambal na bonsai natin. Ayun, kaya ito yung tulos na gamitin natin mga kasay. Ayan. Ang pagbutas nito mga kasay, dapat ah, mag-ingat kayo dahil ayan. Ayan. Tapos ito na lang yung kuwan natin. Gaya ng dati mga kasay. Roskat.
Ayan mga kasay. Ito yung magandang twins. Lagyan lang natin ng tubig. Ayan. Tapos ilalagay natin ito. Ayan oh, may ugat na siya. Ayan. Ayan. Ayun kasay, uh, ngayon ay update ko po kayo sa susunod na videos natin. Banta-bantayan po ninyo para makita nyo yung paglago ng ugat niya. Ayan. Ito yung maganda dito. Kaya sa next video na naman kasay, uh, update ko po kayo. Kaya uh, like, share, and comment. Bye bye.